Mga kababayan ko, inilabas na po ng mga D D sheets ang nakakatawang at kinaka, hindi nakakakilabot na pinaka-worst na video editing na nakita ko sa buong mundo. Na kung saan tampok po dito mga kababayan ko yung pagpupulburon daw ni President Bongbong Marcos. At talaga nga namang nakakatawa yung edit mga kababayan ko. No, eto po may nakamatindi ha. Inilabas na po nila yung video na sinasabi nila. At ang nakakatawa mga kapatid, pambata. Ah, pambata. Tignan natin mga kababayan ko. Panoorin natin to mga kapatid. Ito. Ito po, sa mga hindi po nakakaalam mga kababayan ko, bago po ako mag-umpisa, ito pong rally ng uh, na mga mautog. <laughs> Mautog, eh, mautog. Itong rally po ng mga maute na to. <laughs> Maute tawag ko sa kanila eh. Maute rally. Itong mga maute na to mga, kab- mga kababayan ko. Hindi po sa Pilipinas to ginanap. No? Just want to be clarified. Hindi, hindi to sa Pilipinas ginanap. At ito po ay ginanap sa United States, sa Los Angeles, California, kung saan yung mga taga-suporta po ni <laughs> Bukeke. <laughs> Mga taga-suporta ni Bukeke, taga-suporta ni Glenn Chu, <laughs> ni Glenn Chu, at ni, <laughs> ni Harry Mao, dumalo po dyan. Siyempre mga kababayan ko, dahil sa nagpatawag po si ano, nagpatawag po si Bukekeng Bukekeng Hitad ng isang rally na maisog, ginanap niya dyan. Ang ginather niya dyan, yung mga subscriber niya. Sa mga hindi po nakakaalam ha, sa mga hindi nakakaalam ito yan, yung mga subscriber po niya sa U S, sa Canada, mga kababayan ko, pinapunta po nila sa isang venue para magsagawa ng maisog, mga kababayan ko. Opo, tama po kayo inyong naririnig. Maisog ay maute, <laughs> maute rally sa U S, <laughs> mga kababayan ko. Nagsagawa po sila ng ganyang karumal-dumal na event para lamang lokohin ang mga taong taga-suporta nila. Tama po kayo. Ngayon, mga kababayan ko, yung mga yung mga taga-suporta ng diktador na si Duterte, mga kapatid, <laughs> nagpuntahan. Opo, nagpuntahan. Sinunod kasi si Maharlika nagpatawag. Nagpuntahan sila from Canada, from Los Angeles, from California, from uh, from Washington D C. Nagpuntahan sila dyan, mga kababayan ko. At lahat ng mga yon, mga kababayan ko, nauto ni Bukeke. At nauto rin ni Glenn Chu. Plus may bonus pa mga kababayan ko, may bondat na umaten galing Pilipinas, si Harry Roque.
And di eto na mga kababayan ko. Ang pinaka-highlight po dyan, mga kababayan ko, ay ang paglalabas daw po ng polvoron video ni Bongbong. Opo, mga kababayan ko, tama po kayo ng inyong naririnig. Polvoron video daw ni Bongbong Marcos. Ang pinakamatinding ilalabas daw po na pinapatama ni Maharlika. Maharlika, ito lang ah. Number one, may banat dito. Number one, dito nyo makikita na sinungaling talaga si Maharlika. Opo, mga kababayan ko, tama po kayo ng inyong naririnig. Mga kababayan ko, dito nyo po malalaman na sinungaling po pala si Maharlika from the day one. Mga kapatid, bakit? Eh nung November thirty, thirteen mo pa pinalalabas yan na may pulburon video. Ito pala yung sinasabi ni Maharlika, pulburon video. Mga kababayan ko, na ipinagmamalaki niya at, sini, at na pinaniniwalaan ng mga maraming tao ngayon. Ito pala yung mga pulburon na sinasabi ni Maharlika. Ngayon, mga kababayan ko, they are trying to influence the Filipino, the Filipino immigrants sa ibang bansa at lahat ng mga nandoon, mga kababayan ko, na meron talagang pulburon si Marcos Junior At sinusubukan nilang lasunin yung utak ng taong bayan. Suddenly, mga kababayan ko, meron tayo natuklasan dito ng dalawa. Ano ito? Pag-uusapan natin, mga kababayan ko. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin to. Eto na! Tuwan-tuwa sila. Lights! Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, walang kukurap, walang kukurap. Oh, wala! Ayan na, ayan na. Op! Ayan. Putol tayo. Ang galing, di ba? Ang akala ng mga tao na nandoon sa, ma- sa rally ng uh, Maute, si Pangulong Bongbong Marcos talaga daw ito. Di ba? Napaniwala nila yung mga kababayan nating utu-utu doon. Opo, tama po kayo ng inyong naririnig. Napaniwala po nila na si President Bongbong Marcos yun. Without knowing, mga kababayan ko, na hindi nila alam na ang video na ito ay A I generated. May patunay po ako. Mamaya makikita ninyo. Pero bago ang lahat, tuloy natin. Tuloy! Nagpapalakpakan pa.
Oh, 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 shit, oh, no, no. Oh, sabi pa ng bibidyo, oh, oh, oh. Para kasi Banat By, ha? <laughs> Oh, oh, oh. <laughs> Tuloy. Oh, grabe, may sumisi. Ito pala, my gosh! Oh, grabe. Tas seven seconds. seven seconds. seven seconds, mga kababayan ko. In just a split seven seconds, pinaniwala ng mga D D S ang mga taga-suporta nila, mga kababayan ko, na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos yan. Okay, tuloy.
Marcos resign!
Tapos sumigaw sila, Marcos resign! Akala nyo maluloko nyo taong bayan, no? First editing video. Ah, let's see, mga kababayan ko. Now, mga kababayan ko, i-debunk muna natin to. Ngayon, mga kababayan ko, itong video na to, dahil sa kawalang kaalaman ng ibang mga kababayan natin doon, mga kababayan ko, dahil walang kaalaman, wala silang ka-idea kung sino yan, mga kababayan ko. Ito po yan, papakita natin. Tingnan nyo itong next video. Okay? Kita nyo, ha? Ito yung original video, mga kababayan ko. Okay. Meron po, meron po tayong ginawa mula po sa Luna Art, mga kababayan ko. That is an uh, that is a uh, online application app na pwede mong palitan ng pangalan mo. And this is the original, mga kababayan ko. Ginawa natin, nilagay natin si President Bongbong Marcos, nilagay natin yung, ori- at ang, yung original sa gitna, at ang pinakahuli si Xi Jinping. <laughs> Mga kababayan, si Xi Jinping, si President Bongbong Marcos, yung original na nasa gitna, mga kababayan ko, na ang kinakain is ice cream, hindi po coke, hindi po kung ano sinisinghot. At nasa gilid po si Xi Jinping, mga kababayan. Okay? Si Xi Jinping, tingnan niyo po yung reaction. Tingnan niyo mabuti. Okay, umangat. Umangat din ang ulo. Umangat ng ulo. Oh. Mga kababayan ko, matatagpuan nyo po yan sa Luna Art, dyan po sa inyong Google Play Store. No, pinromote ko na, mga kababayan ko, ha. Pinromote ko na. Dahil po, mga kapatid, wag po kayong mag-alala. Eh, wag po kayong mag, wag po kayong matakot, mga <laughs> kababayan ko. Tingnan, may gagawin pa po akong uh, batak movements na gagawin sa kanila. Ilalagay ko naman isa-isa mga mukha nila dito.
Ganyan po nila winawasak ang imahe ni President Bongbong Marcos. Sa tingin niyo po ba maniniwala pa po ba kayo <laughs> sa ginagawa nilang A I? Kala mo, sabi nga ni Secretary Gibo Teodoro ng Department of National Defense, pambatang editing. Next time, galing-galingan nyo naman yung hindi namin mabubuking, di ba? Booking na booking eh. Booking na booking yung kanilang ginagawang uh, kalokohan. Booking na booking yung kanilang tirada. Tignan nyo, mga kababayan ko. Di ba? Oh. Oh, edi ibig sabihin, kapag in-upload pala namin yung ganito, si Xi Jinping bumabatak din. Eh pag gumawa pa ako ng isang ganito, mga kababayan ko, inilagay ko yung mukha ni Duterte, bumabatak din. Mga kababayan ko. Kapag ginawa ko naman, mga kababayan ko, nilagay ko yung mukha ni Sara Duterte dito, bumabatak din. Eh what if kaya ilagay ko yung mukha ni Baste, ni Pulong, o sino-sino pang mga vlogger ninyo, at i-upload ko sa social media, bumabatak din. Sabi ko sa inyo mga kababayan ko eh. Sabi ko nga sa inyo eh. Hindi nyo magagawang sirain si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Why? Mga kababayan ko? Because President Bongbong Marcos supported by the Filipino people. Yan lang kaya ko ipagmalaki. And President Bongbong Marcos, minamahal ng taong bayan. Kaya kahit na anong gawin yung pagwasak, paggurgor sa pangalan, sa pangalan, gumawa pa kayo ng karumal-dumal na pinakapangit at worst na video ever <laughs> sa social media, hindi pa rin bumenta. Bakit? Mga kababayan ko, bibigyan ko kayo ng example ha. O, ito assessment ko. Number one, number one, sinira nyo ang credibility ninyo. Yes. Yes, totoo po. Sinira ninyo yung credibility ninyo. Why? Mga kababayan ko, can you imagine, mga kababayan ko? Imbis na magalit ang Pilipino kay Pangulong Bongbong Marcos dahil naglabas kayo ng video na may mukha niya na A I, A I generated na sinasabi nyo nag, uh, nag, uh, kumiinom ng coke. Mga kababayan ko, useless. No? Mga kapatid, Regan, useless. Bakit? Bakit mga kababayan ko? Useless. Kasi sa, nag-backfire sa inyo. Bakit nag-backfire? Imbis na magalit kay President Bongbong Marcos yung tao, hindi. Sa iyo nagalit. Sa mga vlogger ninyo. Sa mga taga-suporta nyo sa ibang bansa na naniwala sa peke at hindi nag-research.
Kumbaga, ano to eh, yung ginawa nyo na to, one-way trip to, wala nang balikan. Alam nyo kung bakit? Wala nang balikan to. Wasak na kayo, sira na kayo. Even Maharlika, wasak dito. Ito yung sinasabi ni Maharlika na pinagmamalaki niya na meron daw siyang hawak na pulburo na sinasabi mo sa apat naming kaibigan. Mga kapatid, Mike Cervera knows everything about Maharlika. Because Mark Cer- sinusubukan ni Maharlika i-influence si Mike Cervera, but suddenly <laughs> Mike Cervera is a bright person. Hindi siya kumagat sa pauto ni Maharlika. And this is what happened right now. Ito pala yung sinasabi ni Maharlika na pulburon na hawak niya. A I generated. Nakakahiya ka. Ginatasan mo yung mga Pilipino for how many years na nakaupo si President Bongbong Marcos at pinaniniwala mo yung mga taga-suporta ninyo na meron talagang pulburon si Bongbong. Eh ano nangyari? Bakit nasunog kayo? Kung babalikan natin yung last video, mga last videos ko about sa pulburon ni President Bongbong Marcos, like I said, A I generated ang lalabas ngayon. Hindi nga ako nagkamali, mga kababayan ko. Sabi nga ni Pangu- dating Pangulong Duterte, kung may pulburon video yan talaga, noon pa dapat lumabas yan. Pangatlo, mga kababayan ko, sabi ko rin sa video, mga kababayan ko, literally, darating ang araw kapag lumabas yan, masusunog at masusunog si Maharlika. Hindi ako nagkamali, mga kababayan ko. Kaya nga ang ganda nga ng pagkakalabas nito eh. Akala nila magagalit ang taong bayan kay P B B M, mapagre-resign na nila because of this A I fake video. Suddenly, mga kababayan ko, baliktad po ang nangyayari ngayon. Galit ang taong bayan kay Duterte, sa mga Duterte, sa mga vlogger ni Digong. Kayo-kayo na lang ang maglolokohan ngayon. Walang credibility yung video. Even justice sa video, wala. Ngayon, mag-iisip ngayon ang taong bayan, mga kapatid. Mag-iisip sila ngayon. Bakit nyo sinisiraan si President Bongbong Marcos? Bakit? Bakit sinisiraan si Shoko Lokoy? Sinisiraan ni Joey Baho, di ba? Ni yung Ju- Ju- Jadik na si Pebbles Chururut, di ba? Maharlika, even Banat By. Bakit nila sinisiraan? For this A I? <laughs> Are you insane, guys? For this A I, paniniwalaan kayo ng sambayan ng Pilipino. Hindi na kayo paniniwalaan ngayon. Bakit? Sinira nyo ang credibility nyo. Even the vloggers of Quiboloy na sumama sa Hong Kong, <laughs> wala na, sunog ka dun.
Di ba? May ma- ma- mababangon nyo pa ba yung credibility ninyo? Sa tingin ninyo, ano-ano ang naging epekto nito? Paano na lang yung mga umaasang manalo sa ticket ng Maisog? Yung mga tatakbong senador. Paano na lang si Vic Rodriguez? Paano na lang si Glenn Chong? Paano na lang si Harry Mao na nag-effort pa pumunta ng ibang bansa? Paano na lang yung mga yung mga kontesera ninyong ano, kontesera ninyong mga senador? Wala na. Sunog kayo dito. Hindi kayo mananalo kahit senator. Bakit? Bakit mga kababayan ko? Bakit hindi sila mananalo? It's because alam na ng taong bayan ngayon na every time na may lalabas sa bibig nila, kasinungalingan. Eh ngayon pa nga lang mga kababayan ko eh, yung kwento ni Maharlika na sinabi niya, eh may pulburon si Bongbong, nakita ng dalawang mata ko. Ito yung sinasabi niya. Ngayon, napatunayan to. Hindi lang ako ang nakapagpatunay, even the Filipino people, even the Filipino immigrant, even the O F W, even the seaman na nasa barko't nanonood pa, mga kababayan ko, na ang video na to ay peke. Anong masasabi nyo, mga kapatid? Sunog ang kampo ng D D S. Wasak ang credibility ng mga vlogger. And now, how you defend former President Duterte ngayon? Ibig sabihin nito, wala kayong pinagkaiba kay Duterte, sinungaling. Wala kayong si Duterte, nagsinungaling sa taong bayan, ultimo ang vlogger, sinungaling. Masakit ba? Hindi masakit yun. Niloloko nyo sambayan ng Pilipino eh. Niloloko nyo kami. Niloloko nyo ang Pilipino. Pinapasakay nyo sila. Pinapaasa nyo sila sa pulburon na A I. Mga kababayan ko, pinapaasa nyo ang taong bayan sa pulburon na wala namang kama, wala namang katotohanan, pero pinipilit nyo na gusto nyo paniwalaan ng taong bayan. Hindi nyo na mauulit sa amin yung ginawa sa tatay niya at sa nanay niya na pagpapalayas sa palasyo. Hindi nyo na mauulit na dalin pa sa fake news at sa mga mus- uh, small-time mosquito news na nagagawa nyo kung bakit napaalis ang mga Marcos. Wala nang mangyayari, wala nang maniniwala sa inyo. Hindi nyo na mapapalayas ang Marcos. Tanggapin nyo na yun. Hindi nyo na mapapaalis ang Marcos sa posisyon kahit gumawa pa kayo ng mas maraming video, wala nang mangyayari. Alam nyo, sabihin nyo to kay Duterte, tanggapin na lang niya ang katotohanan na hindi na siya presidente.
Alam nyo, sabihin nyo to kay Baste at kay Sara, wag na rin silang mangarap sa susunod na eleksyon. Wala nang bobotong Duterte. At kahit na ano pang gawin nyong manipulation sa paggawa ng video, mga kababayan, useless pa rin. Bakit? Kahit na anong gawin ninyo, kahit na anong ipilit ninyo, wala nang mangyayari. Lahat ng vlogger na sumuporta kay Duterte, sunog sa video na to. Tandaan nyo yan. Ang sarap, di ba? Kami naman. Gusto nyo ba ng ganito? Minsan lang kami magsalita. Pero totoo, sinungaling kayo. Kung hindi kayo sinungaling, ano tawag sa inyo? Manloloko. Oh. Sabi ko sa inyo, someday, masusunog yung mga vlogger na kaibigan ko doon. Di ako nagkamali. Wasak sila ngayon. Ano pinaglalaban ninyo? Ano pinaglalaban nyo? Pinagre-resign nyo si Pangulong Bongbong Marcos for what reason? Ipinaglalaban ninyo yung peke at sinungaling na hindi naman makatotohanan na video? Na gusto nyong lokohin ang taong bayan? Gusto nyong lokohin ang Pilipino? Tama ba yon? Mga kapatid? My dear Pilipino, all over the world, mga kababayan ko, makinig kayo sa akin. Iniidolo ninyo yung niloloko kayo. Tinutulungan ninyo na makapangloko ng mga Pilipino yung mga katulad nila? Ganyan ba ang iniidolo? If I'm not mistaken, hindi gawain ng isang influencer yon. Kung hindi ako magkakamali, hindi gawain ng isang influencer yon. Ang lokohin ang mga Pilipino na naniniwala sa'yo. Mga kababayan, kaya kahit na anong gawin nila, mga kababayan ko, hindi nila kaya. Di ba? If you download today Luna Art, pwede kayong gumawa nito, ilagay niyo mukha niyo. A I generated. Mga kapatid. Correct, Miss Ma- Miss Morelina. Sayang din. But we have no choice. That is their destiny. At hindi natin kasalanan tong banat na to kung tatamaan sila sa mga sinasabi ko. Sila gumawa ng tadhana nila. Masakit ba?
Ngayon, nasan si Duterte? Nasaan si Sara? Nasaan si Baste? Nasaan ang mga Duterte ngayon? Kung dito pa lamang nagsisinungaling na kayo sa taong bayan, paano pa kaya sa mga susunod na taon? Even career of Vice President Sara Duterte, wasak. Mas pinili ninyong gumawa ng A I generated kesa magsabi ng katotohanan. Sana pinatagal nyo na lang yung laban. 'Di ba? Nakakatawa. Alam ko naman eh. Hanggang uh, fake videos lang talaga kayo. Oh, bonus pa. Dagdag natin. Koy, bakit hindi sa Pilipinas ginawa yan? Kasi kapag sa Pilipinas nila ginawa yan, boom! Oblo, pasok sila sa pasok sila sa ano, pasok na sila sa Oblo. Pasok sila sa kwartel. Kaya sa U S ang piniling venue kasi para makati, makatakas sa justice system ng Pilipinas. Pero kung sa Pilipinas nila ginawa yan, <laughs> kulong ang mga nag-organize niyan. Dahil tandaan ninyo, uh, sa criminal cases, well, malalaman natin yan. Oh, sarap po. Okay, A I pa more. Hmm. Kayo nang bahalang humusga. Mga kababayan ko. <laughs> Sino ang original? Yung nasa gitna po, mga kababayan. That is the original photo. Ah, video. Okay. Mga kapatid, eh, ingat-ingat lang mga kababayan ko. Wag na tayong, uh, wag na tayo magpapaloko kahit kanino. Okay? O, magbabasa ako ng komento ng mga kababayan natin.